Yan na natin si Assistant Secretary Arnel de Mesa, tagapagsalita po ng Department of Agriculture.
Yan.
Alamin natin bakit tayo may smuggled sibuyas.
Asec.
Asec, good morning.
Sibuyas. Good morning, Asec.
Ay, Double Weng, Weng and Weng, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Good morning, Asec. Natunto na ba kung saan nagmula yung uh, imported o smuggled na sibuyas na nakita ni Secretary uh, Tiu Laurel dyan sa mga palengke?
Ah, Weng, tuloy-tuloy yung koordinasyon natin sa kapulisan. In fact, nung nagpunta kami sa Paco, ah, isa yung paraan para makita ng ah, mga pulis kung ano yung itsura ng imported, ah, kung ikukumpara natin sa local production.
Mm.
Kasi yun nga, walang ini-issue na sanitary and phytosanitary import clearance ang D A ah, ngayong taon.
Mm-mm.
Kung meron man, napakakonti lang. Ito pa yung natira actually nung last year. Ah, so walang dapat inaasahan na imported na sibuyas dahil malaki naman yung naging production nitong taon.
So, da- dahil binigay niyo na sa mga pulis yung itsura ng smuggled, imported na sibuyas, binibigyan ba sila ng D A ng kapangyarihan na samsamin yung makikita nilang ganitong klase sa mga palengke?
So, yun.
Kasi una, bukod sa wala silang uh, import permit, hindi yan dumaan sa tamang um, sanitation o yung pagsusuri kung ligtas yan for human consumption.
Uh, tama yun, Weng. Walang, pag, wala kasing sanitary and phytosanitary import clearance.
Mm-mm.
Mm.
Hindi natin alam kung uh, tinest yan doon pa lang sa source at saka pagdating dito sa atin.
Mm-mm. Mm-mm.
So, walang kasiguruhan. And normally, uh, yung huling uh, shipment na smuggled na nakita, nung tinest yun, uh, mataas ang heavy metal content, uh, merong mga uh, iba pa na problema, uh, which uh, according to B P I test results, hindi
Mm-mm. Oh.
Mm.
talaga fit for human consumption.
Opo.
So, yung, yung, yung tanong ko lang kanina, Asec, so ibig sabihin nga po, parang binibigyan niyo, dinedeputize niyo yung mga pulis na pag nakakita kayong ganyan sa palengke, pwede niyong kunin, samsamin, isurrender sa D A.
Uh, na, uh, nas, nasa ano na yun ng police kasi ano naman yun, part ng oh, discretion nila yun.
Discretion. Mm-mm.
And, and at the same time, uh, yun nga, uh, kinukuha nila lahat ng mga pangalan, tin-, nagtatanong sila.
Mm-mm.
Kasi pag-alis namin doon, meron na sila mga ginawa na mga hakbang, kinuha na nila yung mga detalye at uh, may mga operasyon na sila na nagagawin.
Mm-mm.
Kasi kailangan tignan nila yung warehouses, sino yung uh, naglabas niyan, et cetera.
Mm-mm.
Para talagang matrace. Kasi yun ang ano eh, sa anti-agricultural economic sabotage law, talagang maraming
Yes.
Opo.
uh, pwedeng kasuhan at
Mm. Mm-mm.
Okay.
uh, matinding kaso ang pwedeng kaharapin nila.
Yun, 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 yun ang gusto kong malaman.
Ano pong pwedeng kaso doon?
Maliban sa kaso, anong kaso, sino ho ba yung mga yan?
Oo.
Sino ho ba yung mga big fish, malalaking spa?
Oo.
Wala tayong narinig masyado.
Oh, I'm sure malalaking tao yan kasi
No.
Uh, actually, marami ng, uh, Weng and Weng, marami nang nakasuhan
namuhunan yan eh. Mm.
Hmm.
actually kami at ah, marami na rin yung nakumpiska nga kasi nga walang walang tigil yung ginagawa namin ng mga operation ah, doon sa aming ano ah, enforcement ah, office.
Mm.
Hmm.
Katuwang of course yung customs at saka iba pang ah, ahensya natin. Tuloy-tuloy yan. Actually billions na yung ah, worth ng smuggled goods
Opo.
Mm.
na talagang na-operate. So, hindi ko lang alam exactly, of course, nasa korte na yun
Pero, oo, oo. Oo nga, pero,
Opo.
kung sino-sino yung mga na, nakasuhan.
oo, pe-, pero ba yung punto na gusto nating makita na naka, inaaresto itong mga to? Kasi paulit-ulit na lamang ito, ang kargo ho ng perwisyo nila nasa atin.
Mm.
Tingnan nyo, ah, <laughs> pinapasuri pa natin sa laboratorio, yung kanila, di ba?
To Totoo.
<laughs> Mga pulis.
Kailangan pang magsuri sa
Hmm.
Oo.
palengke ni Secretary Tiu Laurel para lang nakita natin 'tong mga lokong ito, oh.
Oo. Tsaka yung mga, y- Oo, tsaka yung mga pulis na meron lamang limang minuto para rumesponde sa anumang krimen, papupuntahin natin sa palengke para silipin yan.
<laughs> Para tumingin ng mga mga smuggled
Mm.
Oo, di ba?
onions, oo.
Oh, to- totoo yan, Weng. Talagang nakakainis at talagang ang lakas ng loob ng mga to despite yung heavy penalties at saka pwedeng pagkakakulong ah, dito sa bagong batas, eh, talagang hindi pa rin sila tumitigil.
Mm. Mm.
Siguro mas malaki yung returns.
Opo.
Talagang alam nila na ano.
Pero Asec, kung gano'ng kalakas ang loob nila, hindi possible ba na may ginagamit silang unauthorized na import permit o kaya naman expired na import permit palalabasin na active pa ito galing sa D A? Kasi hindi naman sila makakapagpasok niyan kung wala silang mga kaukulang ibang dokumento, illegal man ito.
Yung papers nila sigurado peke kasi wala ngang ini-issue na import clearances eh.
Mm. Mm.
So they cannot use any legal document to justify the the entry of uh, onions sa bansa natin.
Mm.
Mm.
So doon pa lang ano na yun eh. Ah, hindi mo pwede sabihin may papel sila na ginagamit na legal.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin nito, baka dati na silang importer, Asec? Baka nasa radar na ninyo ang mga ito?
Ah, yun nga, ah, ang ang role kasi namin is yung pag-issue ng import clearances.
Clearances, opo.
So, oo, yung yung pag-determine kung legal o ano yan, of course nasa mga ano natin.
Mm. Mm. Oo.
But definitely kung wala, again, kung wala tayong ini-issue na import permit, dapat
Oo.
Mm.
walang papasok na imported onions.
Mm. Opo.
Totoo.
Gaano karami ba ho ang mga merong import clearances na ganyan na i-issue nyo? Mabibilang ba natin sa daliri lang yan o talagang libo-libo ang bilang ng mga nakakakuha ng import clearance?
Ah, konti lang yan.
Oh.
Actually, yung mga ini-issue natin, pag, pag sibuyas ah, konti lang yan.
Sibuyas, opo, sa sibuyas.
Oo, konti lang yan.
Ilan po?
Normally, ah, ng mga players na nag... ka- Kasi, halimbawa, ah, isang kumpanya, they can ah, have two or three import permits hanggang
Mm, mm,
Mm.
sampu siguro.
mm.
Mm.
Ah, not unlike sa bigas na talaga maraming players.
Opo.
na nag-i-import kasi mas malaki ang requirements natin.
Mm.
Opo, opo.
Ah, la- last year, that was four point eight
Opo.
Opo.
million metric tons.
Tapos yung clearance,
Sa sibuyas naman, hindi naman gano'ng karami.
Opo.
oh, tapos yung clearance ay nanggagaling dito mismo sa Metro Manila na opisina ng D A. Wala ho sa mga probinsya.
Yeah. Wala, sa Bureau of Plant Industry.
Ah, sa B P I.
Central office talaga nag-i-issue na.
Oo, kasi kasi itong mga nabisto na mga nag-smuggle ng sibuyas, eh dyan pa, Cagayan, may Subic, may sa Maynila.
Yeah, yes.
Oh, dito sa Maynila.
Oo. Baka talagang ano, dum- paano yung nakakalusot, Asec?
Yeah.
Meron ba kayo natunton na mga paraan ng mga taong to para makalusot yung mga smuggled agri-products, lalo na itong sibuyas?
Ah, yun nga, actually meron ng mga nakasuhan ah, ng mga tao rin before. Sa ngayon kasi siyempre may mga borders na porous tayo, pero
Mm.
Mm-hmm.
karamihan talaga niyan na ah, dinadaan sa mga major ports na rin.
Ah.
Normally, ah, merong technical misdeclaration.
Opo.
Mm.
So, s- nasa papel nila yan ay ibang klase na kargamento, pero
Mm.
Mm.
pag tinignan sa loob, ah, ibang laman.
Yun na yun.
So normally ganun ang ganun ang nangyayari.
Oo.
Mm.
Oo.
Alright.
Eh, di sige. Ah, uh, eh, may, may, may kwan pala, no? Pa- paglilinaw lang, may M S S R P, Maximum Suggested Retail Price, sa mga imported na baboy.
Imported na baboy?
Karne ng baboy.
Ah, is, oh, i- isa yun sa pinag-aaralan kasi nga ah, ang gusto ni Secretary kapag ah, maglalabas ng M S R P, kailangan yung imported
Mm.
Mm.
hindi ah, tataas. Baka kasi mababa kasi ang presyo dapat ng imported.
Mm.
So kailangan, kailangan lagyan ng M S R P para hindi naman tumaas din yung kanilang ah, presyuhan.
Opo, opo.
Baka ikumpara nila sa local eh.
Opo.
Magkano po?
Okay, imported lang muna. O, magkano?
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
At
Oo.
Kailan po ilalabas yan, Asec?
ang ang pinag-iisipan kung kung ano yung presyo ng ah, sa palengke ngayon na kagaya nung na-monitor namin, nasa three hundred hanggang three fifty.
Mm.
Mm.
Yes.
Most likely mga ganun din.
three fifty, gano'n, three hundred to three fifty.
Yes, yes.
Okay.
Ah, hindi pwede yung three seventy, three eighty sa imported.
O, lagpas na yun sa M S R P.
Wala ha? Walang ganon.
Oo. Pero
Oo.
Mm.
Asec, kailan ilalabas po yan? Yung decision na magpataw uh, ulit ng M S R P sa mga imported na baboy?
Imported. Hunyo ba yan o next month?
Ah, abangan lang natin siguro in the next coming days na to.
Mm.
Ah, days lang, abangan natin. Uy, ito lang, kanina kausap namin yung uh, Pork Producers Federation ba yan?
Mm.
Oo, tama, kanina.
Oo.
Ang pang- pangamba pala nila yung mga bakuna pa rin. Habol lang lang natin kasi
Opo, totoo. Baka abutan daw po tayo ng tag-ulan next year.
oo.
Iaalagwa na naman ang dami ng A S F cases.
Yeah, baka abutin ng uh, five hundred pesos ng kilo.
No, to- totoo yan kasi yung ah, oh yes, Weng, ah, ano yan, yung kinakatakutan nila na third quarter storm. Lalo na ngayon
Yes.
Mm.
nagsimula na yung tag-ulan kasi yung ulan kasi talaga o tubig, ah, vector talaga yan ng sakit, lalo na
Mm.
Yeah, oo.
ng A S F.
Mm.
Ah, yung last year, yung pag, ah, taas hanggang six hundred, ah, barangays yung nagkaroon ng active cases.
Yes.
Ah, ano yan, third quarter, fourth quarter din yun, ah, naganap.
Mm.
Oo.
So talagang ano yan, pinupukpok namin talaga palagi yung koordinasyon sa F D A kasi nasa F D A yan eh.
Opo.
Mhm.
Ah, bagamat yung bagong batas, ah, na pinopropose ngayon ay halos tapos na sa, sa Kongreso, sa Senado, ah, ibinabalik sa B A I yung, ah, pag ano niyan, anong tawag dito,
Mm.
Pag
pag-issue uli ng, ng, ng vaccine.
vaccine, oo.
Okay.
Yun na lang hinihintay.
So, hihintayin na lang natin yun, ASEC, na mapirmahan bilang batas, fifteen days thereafter, pwede na maging implemented yung batas.
Oo. Mm.
So, bain na yung tatrabaho ng vaccine para sa A S F.
Ah, para sa animal vaccine.
Animal
Yan ay sa
Oo, oo.
vaccine, oo.
Bureau of Animal Industry.
Correct.
Pe- pero hindi yan back to square one, yung talagang, oh, pag-aralan muna natin, silipin natin, oh.
O, kasi napag-aralan na ng F D A, eh.
Oo.
Di ba no, ASEC?
Ah, yan ay ano, titingnan natin sa transitory, ah, clause noong batas.
Ah, okay.
Oh, kasi gusto natin yung kwan na, roll out na ng mga bakuna.
O, kasi mahal, napaka, ang kalaban po natin panahon eh.
Mm.
Yes, actually, ah, ano yan eh, so, oh, supposed to be last year pa hanggang
Napamilyon-milyon na pong baboy ang napatay eh. Totoo.
Mm.
ngayon. Ah, talagang, ah,
Pero may budget.
Parang,
marami nag-aabang ng commercial, ah, release niyan.
Oo. Yes.
alam naman na nasa crisis level na tayo hanggang ngayon. Ay, at, ayoko sabihin mabagal, pero talaga pong mabagal.
Oo, ang, ba- ang bagal. Maba- <laughs> mabagal talaga.
<laughs> Di ba, ASEC?
Oo.
Talagang, talagang tagal.
<laughs>
Oo.
Yun, totoo yun, totoo. Medyo matagal talaga.
Sige, ah
Kahit kami nainip.
Okay.
Oo, sige po. Asec, salamat ako.
ASEC, thank you sa oras ngayong umaga.
Ah, marami ha. Thank you, thank you.
Good morning po.
Okay, maraming salamat din, Meng. Mabuhay kayo. Good morning.
Mabuhay din po kayo.
Thank you.
Thank you.
Department of Agriculture, ang tagapagsalita po niya, si Assistant Secretary Arnel Arnel de Mesa.
Kita mo yung smuggling ng onion, nandun pa.
Ah, uh, onion.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.